Hindi ba dahil kasi hindi alam ng mga tao or walang picture na lumalabas ay hindi ko ginagawa. Isa sa mga tasks na nilista para sa akin dito sa Office of the Vice President uh, is to visit former Vice Presidents doon sa mga uh, residences nila. Ang una kong nabisita, syempre, hindi alam ng mga tao kasi wala namang lumabas na picture, but um, mag-excuse lang ako sa family. Um, binisita ko si former Teofisto Guingona, former Vice President uh, Teofisto Guingona sa bahay nila. So I was uh, welcomed there by the family. Nagkausap din kami ni Sir. And then next was uh, former Vice President Erap Estrada. Binisita ko din sa bahay niya. Um, anong purpose ng pagbibisita ko? Nagpapakilala ako sa kanila. Nagsasabi ako na ako yung uh, Vice President at sinasabihan namin sila as former